Salamat po sa palugaw.
Mamay! Salamat po, wala na ka pong atras ha.
Sagot ng kanin, bala kayo sa ulam.
Sagot ng video ka eh.
<laughs> Sagot ko ang sayaw. Ako hanggang sayaw lang. <laughs> Taga-kending lang ako. Let's go. Oh, pupunta kami sa inyo. Ay, si Ina baby. Sama, sige, sama tayo. Tara na, pare ko. Ay. May panghimagas pa din eh. Kaso sumama din yan, ano. Tay, magbabalot muna ng candy. Tutay, kayo pagod na kayo, maglugaw muna doon. <laughs> Salamat. Klaseng si Tita Banji, napuyat sa pagbubukas ng spam, ano?
Matakaw yung ng cellphone.
<laughs> Napuyat.
Galing pala kay King yung ano.
You were the dreams that saved my life. Di na ako dinala eh, ng birthday ko.
Pare? Dati, may daan, may daan pa din eh.
Ano yun, lumbo?
May daan pa din eh.
Opo, palumbo.
Nandoon!
Doon na yun, malapit lang. Ay, ano?
Naman na kayo nagparin eh.
Nung birthday ko po, dinala ako ng asawa ni Tameng.
Ah, may daan pa din eh.
Oo, meron.
Ay kami doon naikot sa malayo eh.
Palumbo. Ah, di ano, meron. Ay, i- hindi ko na po alam ang mga bahay. <laughs> You were the dreams that saved my life.
Dadaan ko lang eh. Particular ko may mami nadaan na doon.
Ah, apo.
Sa may bahay, si Taele. Ay, saan kayo nadaan sa gilid?
Ano po, bali, pinasok namin yung private. Pinapasok po kami.
Ah, pinapasok kayo sa loob.
Opo.
Ah,
Eh, may daan naman sila pa ilog. Eh, di yun.
oo nga.
Dali po.
Ay, sarado yun eh. Tayo hindi na nagpapadaan.
Ah, pinadaan po kami doon. At may daan din naman pong ano, public. Eh, kaso doon kami pinadaan. Morning po.
Kami doon na ikot. Sa likod.
Ah.
At dahil nga din nga ay kinarduhan.
Mm. Kasarap pala maligo doon, ano po.
Oo, kami
Kalinaw ng tubig. Pa! <laughs> Ya, si Tita Nene. Saan ang diretso natin, Tita? Saan ang diretso natin? Sabi ni Ine, mag-ano, mag-highway na lang daw eh, kaysa magbaritan. Tita Nene! Mag-highway na lang daw kaysa magbaritan. Malalaki daw ang sanaw eh. Tita, malalaki daw po ang sanaw sa baritan.
Sabi.
Si Ina, mas may na pa daw mag-highway na lang tayo.
Ay, highway na daw. Malaki daw ang tanaw.
Dalawang malaki daw eh.
Barita.
Baritan po.
Ay, mababaw naman yun. Kahit malaki ang tanaw.
Mm.
Oo, ang dami.
You were the dreams that saved me. You are the reason I... Wala, baritan daw. <laughs> Ah, ah. Sa inyo. Ihatid ka na raw namin. Tayo, lampas tayo. Saan tayo? Sige, tikob tayo.
Baritan daw eh, baritan.
Tara, tikob.
Lakad ko naman kami,
Tita Nene, kami lalampas. Lalampas kami. Baritan, ano, tikob tayo, be? Ha, Ina? Sige. You were the dreams that saved my life. You were the reason I... Ate Elma, sama kayo? Sama kayo patikob? Ay, ewan ko laang.
Kaya yun, saka si Ate Lisa.
Oo, yun. Ay, isa pa rin Tagalumingon ni. <laughs> Si Kevin.
Pag dumaan kayo sa amin ni ano ha?
<laughs> Sabihin niyo, dumiretso.
May makikita kayo sa amin, sabi ako wala.
Abay, sabi niya ba, hindi ho namin kasama. Hindi naka-orange eh. <laughs>
Gagakay na.
Hindi po eh. Hindi po, at walang bike.
<laughs>
Nagba-bike din po yun. Eh, ano lang.